Ito na mga kababayan, B B M bumigay na. Bumigay na po si B B M, mukhang natakot na po. Ang sabi po dito sa post ng uh, The Manila Times, President Ferdinand Marcos Junior on Monday expressed willingness to extend on olive branch to the Dutertes. I don't want trouble. I want to get along with everyone. I have many enemies. I don't need enemies. What I need is a friend. Marcos said in Filipino in podcast posted on his official Facebook page. Marcos willing to reconcile with Dutertes. Ayan na mga kababayan, bumigay na po. Dahil siguro nakikita na po nila na hindi nila kayang mapaalis si V P Sara Duterte, lalo-lalo na ngayon na nananalo si Senador Marcoleta, napakatalinong abogado. Natatakot na siguro na alam nila na hindi nila kaya talaga si V P Sara Duterte, kaya yan. Mukhang nagbago na ang ihip ng hangin. Mukhang gusto na makipagkampihan ulit kay V P Sara Duterte si President Bongbong Marcos. Ayan na po, bumigay na. Ano po masasabi po ninyo dito mga kababayan sa pahayag ng President Bongbong Marcos na willing to reconcile with Dutertes? Kaya basahin po natin dito yung mga comments. Ito kaya Direct Value. Ganyan din ang sabi nung adik doon sa amin. Naku po. Sabi niya, Roel, three years ka na lang dyan, busing. Sila na muna. Bahala sa'yo pag sila na nakaupo. Yari kayo. Talagang yari. Kaya ngayon, mukhang uh, kinabahan na siguro. Nagbago ang ihip ng hangin. Kaya sigurado naman po talaga na si V P Sara Duterte ay hindi nila yan matatalo sa impeachment o baka naman mabasura na yung impeachment laban kay V P Sara Duterte. Kaya yan, natatakot na po. Alam po natin na hindi nila kaya talaga si V P Sara Duterte at saka si Pangulong Rodrigo Duterte. Matindi po ang support sa mga Duterte ng taong bayan. Ito po kay Kasa, Sir, that will be a fatal mistake on your part. The Dutertes are not to be trusted. They have no word of honor, not one iota of integrity. Ayan na po. Grabe. Sabi dito ni Rosindom, P B B M is double bind. P B B M is double bind. What he say is the opposite of what he will act. Tama po. Puro lang salita, kabaliktaran naman po sa gawa. Parang mga Duterte at para mga Duterte ata ang nabudol. Imee was grounded since the start of P I on the first quarter of the two thousand twenty-four. She expressed her sentiment of disagreement of Martin Romualdez on P I.
F P R R D said it was a constitutional over the Philippines Constitution. It started that way. The, the reconciliation will take a process. Grabe. Ito naman si Bong Oblina, in preparation for his candidate maybe Tamba in the two thousand twenty-eight presidential election. Wala na. Si Tamba tatakbo. Malabo sa sabaw ng pusit na mananalo yan. Kahit mamili pa ng boto yan, hindi yan mananalo. Hindi yan mananalo kahit magbigay pa ng gaano kalaking halaga, hindi mananalo yan. Buti nga wala siyang kalaban doon sa baluarte niya. Kung nagkaroon siya ng kalaban doon at hindi na disqualified yung mga kalaban niya doon, hindi na po yan mananalo. Kaya ito na nga, bumaliktad na si President Bongbong Marcos. Mukhang natatakot na. Ayan na, nagbago na ang ihip ng hangin. Kayo mga kababayan, ano pong masasabi nyo dito sa sinasabi ng presidente na willing daw siya na mag-reconcile with Dutertes? Gusto raw niya ng kaibigan at hindi kaaway. Samantala, ang ginagawa niya ay kakaiba. Sinasabi niya kaibigan daw pero kabaliktaran sa gawa. Dahil iniipit po nila ang mga Dutertes. Kaya nga po si Pangulong Rodrigo Duterte ay napunta po sa The Hague, Netherlands sa I C C dahil din po sa kanila o kagagawa nila. Kaya puro lang po salita, kabaliktaran naman sa gawa. Kaya ang taong bayan hindi na po makuha sa ganyan-ganyang mga pananalita. Dahil nakikita po ang kanilang mga ginagawa na hindi po tugma sa kanilang mga sinasabi. Kaya i-comment niyo po mga kababayan kung ano po masasabi niyo dito sa sinasabi ni uh, President Bongbong Marcos. Post po ito ng The Manila Times. Yung mga nagko-comments ka dito, hindi po uh, nag-agree sa sinasabi niya o hindi po naniniwala. Tingnan po natin dito yung mga reaksyon. Ayan, pinagtatawanan lang po yung sinasabi ni uh, B B M. Pinagtatawanan lang po dito sa reaksyon. May nagagalit mga fifty-three. Pinagtatawanan lang po. Tapos itong mga comment talagang hindi sumang-ayon sa kanyang sinasabi dahil kabaliktaran naman sa kanilang mga ginagawa. Ginagawa nila ang pangiipit lang sa mga Duterte. Naiisip siguro niya na talagang hindi niya kaya si Pangulo, hindi niya kaya si V P Sara Duterte na mapaalis sa pwesto. Dahil marami dyan senador, kahit alyansa dyan, hindi yan buboto na mapatalsik si V P Sara Duterte. Hindi yan sila papayag dahil mga kaibigan po yan sila ni Pangulong Rodrigo Duterte. May mga utang na loob din po ang mga yan. Di ba? Tingnan na lang po natin kung ano ang mangyayari. Sa palagay ko, ang impeachment ay mabasura lang yan. At kung matutuloy mo yan, wala rin kay natnan yan. Hindi po nila mapatanggal si V P Sara Duterte. Hindi po nila mapaalis sa pwesto si V P Sara Duterte. At pagkatapos ng impeachment na yan, kung mabasura yan, maraming mga babaliktad yan at maraming makipagkaibigan ulit yan kay V P Sara Duterte. Sigurado yan dahil ah, tatlong taon na lang si P B B M o dalawang taon mahigit na lang. Malapit na po ang two thousand twenty-eight presidential election. Kaya marami dyan lilipat naman kay V P Sara Duterte. Alam naman po natin ang politika.
Kung saan po ang malakas, doon po yan lilipat yung mga balingbing ng mga politisyan. Tingnan na po natin kung ano ang makikita dito ng mga crocodile crooks ng mga opisyal natin sa bansa na mahilig mangain, mahilig mangain. Kaya kayo na po bahala humusga sa sinasabi dito ni Pangulong President Bongbong Marcos na handa siyang makipagkaibigan muli ni dating Pangulong President uh, Digong at kay V P Sara Duterte. Gusto niya mag-reconcile, hindi niya kailangan o ayaw niya ng kaaway dahil marami siyang kaaway. Gusto niya kaibigan. Pero pagdating sa gawa, kabaliktaran dahil ang gusto niya kaibiganin ay iniipit nila, pinakulong sa I C C at ang anak naman si V P Sara Duterte ay gustong ipatanggal sa pwesto. Tapos kapag nagsalita, akala mo totoo. Hindi naman totoo sa gawa. Di ba mga kababayan? Budol is real. Budol is real. Kaya kapag nalampasan to ni V P Sara Duterte yung impeachment na uh, ginagawa nila, nako po, mag-isip-isip na po sila. Dahil si V P Sara Duterte hindi po yan papayag na ganun-ganon na lang na papatawarin yung mga gumagawa sa kanya na grabing panggigipit sa pamilya nila, panggigipit sa mga Duterte. Kaya tingnan na po natin mga kababayan pagdating ng mga isang buwan o dalawang buwan. At saka yan si Pangulong Rodrigo Duterte, hayaan nyo makakauwi po yan bago mag-September. Makakauwi yan. Sigurado yan mga kababayan. Abang-abangan po natin. Dahil ang suporta ng mga Duterte ay lalong dumadami. Lalo pong dumadami ang suporta ng mga Duterte. Hindi po mauubos. Dito kasi ibinulgar na po ni Toby Tiangco ang ginagawa nila kay V P Sara Duterte, yung mga nag-impeach kay V P Sara Duterte. May bayaran po, may uh, katumbas na pira ang pirma. Yan na po ang sinabi ni Toby Tiangco, ibinulgar na po niya. Uh, ngayong iba pumirma sa impeachment dahil po sa pira, yung budget. Kasi kapag hindi pumirma daw, hindi mabibigyan ng ah, abono, hindi mabibigyan ng gatas. Kaya pumirma po ang iba, napilitan lang po daw. Kaya ito, nagkakagulo na po ang mga yan. Magbabaliktaran po ang marami dyan, sigurado po yan, maraming magbabaliktaran at nanganganib po sa pwesto si Romualdez o si Martin Romualdez na mapalitan at saka si ah, Chiz Escudero. Nanganganib na po ang mga yan sa pwesto nila dahil mapapalitan yan. Kapag tumakbo yan si Pulong bilang uh, House Speaker, sigurado yan mapapalitan yan si Martin Romualdez. Maraming lilipat dyan sa mga Duterte. Marami dyan. Maglalakas loob na po na uh, aalis doon sa grupo nila ni Romualdez kapag si Pulong Duterte po. Dahil sinabi ni V P Sara Duterte, kinausap niya ang kanyang kapatid na si Pulong na, na tumakbo siya bilang uh, House Speaker at mapalitan na yan si Martin Romualdez.
At saka si Chiz Escudero naman, bulong-bulong na naman na baka mapalitan. At isa na po ang napipili dyan, si Senador Marcoleta, napakatalino. Pag yan siya, Senador Marcoleta maging uh, Senate President, naku po, maraming magbabaliktaran dyan, lilipat sa mga Duterte. Sigurado yan. At kapag si Pulong naman ang magiging House Speaker, naku po mga crocodile, sigurado mapuputol ang mga kanilang pangil dahil maraming lilipat dyan sa mga Duterte. Sigurado yan, marami na pong kakabahan dyan kapag ang magiging speaker ay si Pulong Duterte. Vice President V P Sara Duterte, tapos maging Senate President si Marcoleta, naku po. Naku po, maraming magbabalingbing dyan mga kababayan. Kung mangyari yan, sigurado po. Yung mga balimbing dyan, kikilos na yan. At lilipat na yan sa mga kampo ng mga Duterte. Kaya ito si Presidente Bongbong Marcos, oh. Ayan oh, naramdaman na niya yan eh. Naramdaman na niya yan. Natagilid na po sila. Tagilid na po sila. Kaya gusto na makipagkaibigan muli sa mga Duterte. <laughs> Mukhang natatakot na. Uh, ayaw na niya ng kaaway dahil marami ng kaaway. Kaya gusto na niya ng kaibigan. Pagkatapos din ng gipitin, apihin. Ngayon gusto na muli makipagkaibigan. Samantala ang mga Duterte ay grabe ang dinanas na problema ng dahil sa kagagawan nila. Ngayon gusto na nila makipagkaibigan dahil nakikita nila na napakalakas talaga ang mga Duterte at hindi kayang pabagsakin. Lalong-lalo na si V P Sara Duterte. Kaya mga kababayan, i-comment nyo na po kung ano pong masasabi nyo dito sa mga pangyayaring ito. Ah, yung grupo ng administrasyon nagkakagulo na dahil uh, binulgar na po ni Toby Tiangco yung mga ginagawa para sa impeachment ni V P Sara Duterte, yung mga pumipirma, nagsisihan na po sila. So ganun na po mga kababayan, maraming salamat sa inyo at antayan lang po tayo at makakauwi na po si Pangulong Rodrigo Duterte at sigurado din po at hindi nila mapaalis si V P Sara Duterte dahil ang impeachment na yan, mabasura lang yan, at kung hindi mabasura yan, wala rin yan, hindi rin yan uobra na mapabagsak nila si V P Sara Duterte.
Yes, guys. Thank you po. Bye.